So ayun nga mga parekoy, no, alas 6 nga pala ako ng maaga nagising niyan mga parekoy, nang bigla ako nakaramdam ng gutom. Kaya naisipan ko na nga pala mag-almusal dyan mga parekoy at maghanap sa kalsada ng pwedeng bakbakan. Naisipan ko nga pala dalhin yung mahiwagang kaldero ko niyan mga parekoy para solve na solve talaga ang bakbak ko ngayong umaga. Tamang lakad na nga pala ako niyan mga parekoy, nang bigla ako napadaan dito sa Jollibee. Kaya naisipan ko mga parekoy na dito na lang ako mag-aalmusal sa may Jollibee. Pagpasok ko nga pala sa Jollibee niya mga parekoy, tinago ko muna sa ilalim yung mahiwagang kaldero ko at naka-order na nga pala ako niyan mga parekoy. At tara, bakbakan na natin to. Grabe, ang sarap ng almusal ko. Ha, burger steak. Sarap talaga almusalin tong Jollibee. Ayan oh. Ang sarap ng gising ko pag ganito talaga yung almusal. Grabe, masosolve na naman yung umaga ko. Ah, gutom pa ako. <laughs> Solve na solve na naman ang umaga ko. <laughs> Napakadami kong dalang kanin, no? Putik na yan. Grabe, umaga pa lang. Busog na busog na ako. Sarap talaga pag may dalang kargada. Si Tupac Sausage yun ah. Ba't mukhang problemado yun? <laughs> Mapuntahan niya. <laughs> Ayan oh, si Tupac Sausage to. Problemadong problemado. Uy, <laughs> nag-almusal din ako dito sa Jollibee.
Oy, ba't nandito ka? Almusal, sinusundan mo ako ah.
Ano ka? May dala pa nga akong kaldero. Teka, teka lang ha.
Ikaw kahit saan ka talaga eh, no?
Saglit lang, saglit lang.
Oh.
Bakit ka problemado?
Yun nga pare ko eh, akala ko solve na ako dito, may natira pang ulam, gutom pa ako, isang kanin lang nakain ko eh, wala na ako ng pera eh.
Nako, ganito na lang.
Oh.
Hindi ka nakapagdala ng cash mo.
Oh.
O, ganito na lang ha. O pag bumili ka ng extra rice dito sa may Jollibee. Saglit lang, saglit lang.
Oh.
O pag bumili ka rito ng extra rice sa Jollibee, magkano?
Oh, mga 40, 35?
Oo, di ba?
30, 30, oh, ganun.
Mahal. O sige, isang takal, 15 pesos.
Ito, bibili dyan.
15 pesos, oh.
15 pesos?
Oo. O, i-Gcash mo na lang, oh.
Installment pwede?
Gcash.
Gcash.
Ano?
Pati nga ng kanin mo.
Ayan, oh, maputi yan, pare ko, oy.
Pwede ah.
Ano?
Sige, sandukan mo ako.
O, sige. <laughs> 15 pesos isang sandok, ha?
Susundok. Gawin mo ng dalawang sandok para hindi man tayo magtropa niyan.
Oo, sige. O, ayan, ha. 15.
Uy.
Gcash mo to, ha, pag-uwi, ha.
Oo.
Ayan, oh.
Baka tag 30 pesos lang tong kanin mo ah.
Huwag magsalita. Buti nga, nasagip ko yung ano mo, eh. Oh, gutom ka ba, di ba? Oh, gusto mo, bawiin ko yan.
Wala ka pare ko, kala ko ubos na tong laman ng kaldero mo, meron pa palang laman.
Oh. Meron pa yan, pare ko, kasi dito ako nag-almusal sa may Jollibee, eh.
Baka naglalako ka ng kanin dito ah.
<laughs> Hindi ah. Ayun, oh. Oh, anim na ano na yan. Anim na ano.
15 pesos to.
Hindi, 45. Oh, 15, 30, 45. Eh,
Usapan natin 15.
eh, anim na takal yan eh.
Ano ba yan?
Ginawa ko na nga dalawang takal, 15 pesos, oh. Oh, wag na nga, babawiin ko yan.
Sige sige na. Sige na, sige na, sige na.
Ayan.
Ako na, ako na.
Gcash mo mamaya ah.
Send ko na lang.
<laughs> Nagkapera pa. <laughs> Sana natuwa si Tupac Sausage sa ginawa ko. Nabusog na ako. Nabawi ko pa yung ginastos ko. <laughs> Hoy, Gcash mo na lang ah.
Oo.
Grabe. Burger steak lang in-order ko pero para ako nagmukbang na napakarami. <laughs> Napakasarap ng gising ko. Wow, saglit lang, pare ko. Alam mo ba nag-shopping ako kanina? Napakadami kong nabili. Dito lang yan sa YT Shopping. Kasi meron akong ginamit na exclusive voucher. Grabe yung mga products nila doon, mga pare ko. Quality, tapos napakamura. Kaya ikaw, kung gusto mo rin matry, andyan lang yung link nasa may comment section. Oh. Inom na nga pala tayong panulak. Ah, salamat ka pala sa panonood, mga kaibigan kong batak, pang pang pang. Ha, uwi na ako ah.